Hello, magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel. Thank you so much, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Thank you, thank you sa patuloy nyo pa rin sinusuportahan ang aking vlog. Thank you so much, lalong-lalo na yung mga nasa malayo at hindi ko rin talaga akalain na mayroon din nanonood sa atin taga London. Thank you dahil syempre sinabi niya na nakita na niya si Alden nandoon sa London. Thank you so much na yung ating vlog ay napanood din nila. Mga AlDub Nation sila. Oh, so ito, mga palangga, no, may nagko-comments kasi mga ilan na tinatanong niya or sumang-ayon talaga sila na ano, na wala daw talagang bahay si Alden at saka si Maine sa Capitol Hill, sa yung tinatawag nilang CH. Pero alam niyo, mga palangga, noon pa yun, ilang taon na ngayon, na before pandemic, tapos nag-pandemic na lang, tapos hanggang ngayon, na talagang may umamin na isang artista, veteranong artista na sinabi niya na yung pinapagawa ni Maine na bahay, before yung pandemic ha, kapitbahay ng parents niya. Oh. So, sa mga nakakasubaybay noon, alam na alam kung sinong veteranong artista yun na nagsasalita na may pinagawa si Maine bahay ang kapitbahay niya, yung mga parents niya. Magsisinungaling ba yun? Tapos parang binabaliwala yan ng social media. Or, hindi. Binabaliwala yan ng mga ano, TV, sa TV binabaliwala nila, hindi nila pinalabas yun na yung artista mismo ang nagsasalita. Pero, nabanggit yun ni Maine na may pinagawa siyang bahay. Tapos sasabihin din na hindi daw yun sa kanila ni Alden. Alam nyo, <laughs> diba, sabi ipapakita yung bahay na yun before pandemic. Pero hanggang ngayon, wala naman, mga post-post lang, mga pahiwatig. May mga dilaw na color, tapos naalaala nyo na may magkakapareho sa post ni Alden, sa post ni Menggay, may mga kahawig doon, mga halaman, mga background sa labas, 'di ba? Yung mga nag-workout si Alden, tapos si, alam nyo, <laughs> syempre, Pina-private nila yung kanilang <laughs> relasyon at ayaw nga talaga lahat mabulgar. Hindi, ay ayaw nila lahat ibinubulgar o ayaw nilang pinapaalam sa publiko at kailangan din syempre hindi nga nila nilalahad lahat. Nag-iingat din sila. So ayan mga palangga at <clears throat> sorry, hindi na akong sasabihin na mayroon na kasing nagtatanong na bakit <clears throat> na ano daw si Destiny, mga palangga, na hindi na daw nagpo-post. Ang alam ko nagpo-post pa rin si Destiny. So, ang dami pa rin nanonood sa kanya dahil matagal na rin siyang vlogger. Mas nauna pa po siyang vlogger na panay nagpo-post sa Facebook, sa YouTube. Talagang AlDub Nation siya. Boses lang ang alam ko kasi hindi ko alam, hindi ko pa siya nakita yung mukha niya kung ano. Kasi tinatanong sa akin, nagpo-post siya palagi. Siguro ma'am, yung mga nagtatanong sa kanya, siguro ma'am hindi nyo lang nadaanan or i-update nyo na lang yung apps nyo kasi minsan pag nagiging ano siya eh, kaya kailangan talaga i-update natin yung ating apps kasi pag lalo na pag-press mo na hindi kaagad mapunta sa YouTube, kailangan nating tingnan kung okay na ba yung apps kasi mayroon talagang i-update. Gaya sa akin, magugulat na lang ako. Bakit hindi ko makita yung YouTube at pag i-open mo, hindi kaagad? So, kailangan kasing i-update yun mga palangga. So, ayan na nga, magpanay naman siya nagpo-post. Huwag kailang kayong mag-alala, nagpo-post naman siya dahil ang sabi pa nga ng iba na ilan lang ba kami, dalawa na lang ang nag-a-update sa AlDub. Hayaan nyo, darating din yung panahon na babalik din sila. Siyempre yung mga naiiwan, yun na lang ang tunay. Yun ang ano kagaya sa Twitter, ang naiiwan, yun ang totoong fans. Di ba mga palangga? Ang daming ano, wala daw talagang bahay. Mayroon nga noong nagpo-post na engineer ata yun na isa siya, mayroon na pinupost niya sa Twitter at nakasave yan sa akin na isang sa building na yun, tagagawa doon, isa na sabi, may building silang gagawin or papatayo sa, yun na nga yung place na yun, Ang may-ari si Alden at saka si Maine. Yun yun eh. Yun yun, ang may-ari si Alden at Maine. Ano pa nga ba? Ano yun? Tapos, sasabihin hindi, wala pa yun, hindi pa yun talaga ano, yung hindi pa yun, wala pa yung kaguluhan na yun na pinakasal, wala pa yun. Kaya doon tayo maniwala sa katotohanan. Doon tayo yung noon, hindi sa ngayon. So ito mga palangga, sana panoorin nyo rin yung aking vlog. Ay, hindi naman vlog. Mayroon po ako, di ba, umuwi ako ng probinsya noong eleksyon. <laughs> So, inano ko, di ba, na-stranded kami. Tapos yung Roro, first time kong sumakay sa Roro na ang laki pala. Tapos, yung mga hindi kasi sa mga Bisaya or basta tatawid ng dagat tapos magta-trucking, yung iba kasi sa atin dito nanonood, hindi pa nila alam yun. So makita nyo, ang laki, laki. Tapos yung pala yung sa loob nun, ang daming mga sasakyan, mayroong napakabigat, ilang tons yun na isinakay. So minsan natatakot ka rin. Pero yung aming tatawiran lang naman, eh, ilang mga 2 hours, ganon. Pero grabe ang tao, grabe yung sa baba, puro sasakyan. So, ganun pala pag magta-trucking ka tapos first, ang laki, laki talaga. Nagulat ako doon sa Roro na yun. Kaya, yun, please naman panoorin nyo yung aking papakita na ano. Tapos yung, alala nyo mga palangga, yung mga bata na nagsuswim sila tapos paghagisan ng pera, yun, masalo nila kaagad sa lalim na yun. Minsan maisip mo, ang bilis talaga nilang masalo. Kaya yun, nakakatuwa, di ba? So, thank you so much. Panoorin nyo mga palangga. Sana lang panoorin nyo. Makita nyo yung mga view ng mga Visayas or yung banda sa may Bicol. Bye!